Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Lustrisa Vlogs. Ayan guys, samahan nyo ako guys, iikot ko kayo dito sa venue ng kasal ng alaga ko na lalaki. Ayan, ito pala yung entrance niya guys. Ayan, ang ganda-ganda oh. Sorry guys ha, hindi ko mapakita sa inyo yung pangalan ng hotel dahil hindi ko naman siya mabasa. <laughs> Naka-Arabic kasi siya. Ito guys, oh, ang luwang-luwang niya. Parang Duanya yata yung pangalan nito. At saka parang nagsasayawan lang sila dito at saka magpakilala dito. Parang nakaikot lang yung upuan niya.
<laughs> Good video.
Ayan, ang ganda-ganda niya. At saka sa harapan nito guys, doon yung catering niya. Dami kasing mga lalaki doon. Hindi ako makabidyo kasi nahihiya ako, baka sabihin ng amo ko na <laughs> nagpapaano ako, nagpapaduding. Alam mo naman yung mga utak nila. Ayan, nag-video lang ako sa walang tao. Ayan. Parang dito sila magpakilala yata. Magpakilala sa bawat isa, ganon. Ayan. Pero puro lang talaga mga lalaki dito guys. Walang babae. Parte ito ng mga lalaki ngayon. Ayan. Hindi naman ako kasali dito guys. May hinatid lang kami dito ng mga gamit. At ito na pala yung labas guys. So, ang ganda-ganda ng labas niya at saka ang luwang-luwang. Ayan oh. Enjoy lang tayo guys. Video-video lang ako dito sa labas kasi yung mga amo ko nandoon sa loob. Nandoon sila sa loob. May inaayos sila doon. Saka ayaw ko mag-video doon na nandoon sila. Kasi bawal talaga. Kung saan lang yung lugar na walang tao, doon lang ako nagbi-video. Ayan. At saka, <laughs> ayan, nakatingin yung amo ko. Kaya tumawa ako. <laughs> Ayan, ang ganda-ganda talaga niya. Grabe, ang luwang-luwang talaga niya. Ang ganda niya. Sus, naku, magkano kayang bayad nila dito. Mamayang gabi pa yung party dito guys. May hinatid lang kami. May hinatid kami ng mga bulaklak doon sa loob. Ayan, ito siya guys. Parang office yata to nila dito. Ayan. Enjoy, enjoy lang tayo sa mga magagandang tanawin. Ayan, ang ganda-ganda ng swimming pool nila. Nakaikot pa yung mga parang mga duck. Ayan, ang luwang-luwang ng swimming pool nila. Pwede pa sila dito mag-swimming pagkatapos nila mag-party. Ayan, ikot-ikot lang tayo guys ha. Ikot ko lang talaga kayo. Kung nag-enjoy talaga ako guys. Ayan, ang ganda-ganda ng mga halaman nila oh. Fresh na fresh yung mga halaman nila.
Oh, ayan no. Grabe talaga ang ganda dito guys. First time ko nakapunta ng hotel guys. Sa 7 taon na ako dito sa kanila. Ngayon lang ako nakapunta ng hotel. Kasi yung alaga ko na lalaki, ikakasal na siya, yung panganay. Ayan, ang ganda-ganda talaga. Kasi yung mga lalaki doon, ang dami-daming mga lalaki doon sa loob guys, yung mga ano, nag-aayos ng mga upuan, yung mga catering ba. May mga Pinoy pa doon, nahiya ako pumasok. <laughs> Ayan. Dito lang ako sa labas kung saan yung walang tao, doon ako nag-video-video. Ayan. Enjoy lang kayo guys sa panonood ng magagandang tanawin dito sa hotel. Ayan. Yung sasakyan na yan guys, sa amin yun. Sorry guys ha, naka-background lang yung boses ko kasi ayan si kuya. <laughs> Tumakbo si kuya. Pinoy yun guys. Pinoy si kuya. <laughs> Nag ano yun, parang nagdidilig yata siya ng halaman. Halo-halo yung mga tao, yung mga nag ano dito, mga tauhan dito sa hotel, may ibang lahi, saka may Pinoy. Ayan, ang ganda-ganda ng tanawin talaga dito. Nag-enjoy talaga ako. Sana nag-enjoy din kayo guys. Ayan. Ang ganda-ganda sa loob guys, yung ano nila, yung parang kainan nila guys. Nasa ang gitna niya, swimming pool. Habang kumakain sila, pwede rin sila mag-swimming. Yan. Pero sayang hindi ko nakuha ng video kasi daming nag-aayos ng mga upuan at saka mesa doon. At saka nandoon din yung amo ko. Parang tumitingin sila. Uuwi naman kami, hindi naman kami kasali sa party kasi mga lalaki lang to. Pero may hinatid lang kami kanina. Ayan, ang ganda-ganda ng halaman, oh. Grabe talaga. Alagang-alaga talaga nila.
Okay.
Yan, ang cute-cute ng mga bulaklak. Fresh na fresh talaga siya. Hanggang dito na lang guys. Thank you so much for watching. Bye-bye.